Huy! Mga kahuman, mga ka-person, ayan, magluluto po tayo ng lechon baboy. Ayan po yung nagluluto ng ating lechon baboy, mga kahuman. Yan po si Dodong, dalawang Dodong. And sa nakikita niyo, mga kahuman, mga ka-person, ayan, nag-init na sila ng tubig para pangkuskos sa ating pig. Alam niyo ba dito sa bukid, mga kahuman, mga ka-person, pag naggagawa kayo ng baboy or nagluluto kayo ng baboy, mga kahuman, mga ka-person, less lang yung gastos kasi yung kilo ng ating baboy dito sa bukid, mga kahuman, mga ka-person, is medyo less siya kaysa sa ibang lugar. And then, beside, mga kahuman, mga ka-person, itong baboy na to is galing to sa kapatid ni Hams ko. And mura lang po yung bigay niya sa amin, sa kay mama at saka kay papa. Kaya po nagluto kami ng lechon, mga kahuman, kasi po every fiesta po ng Señor Santo Niño is naghahanda po kami, mga kahuman, mga ka-person. Sila mama at saka sila papa, abala po silang magpa-fiesta.
Wow!
Every year po yan sila, mga kahuman. So balik-balik tayo, mga kahuman, mga ka-person. Ayan nga, kinukuskus na nila ni Dodong yung ating baboy. At saka hindi ko na pinakita kung paano inihaw yung baboy kasi alam niyo naman nakakaawa. Pero masarap siya, mga kahuman, mga ka-person, pag naging luto na. Tsaka pag naging lechon baboy na, mga kahuman. So alam niyo ba, hindi madali yung pagluto ng lechon? Ayan, kailangan talagang mabusisi ang paglinis, kailangan mo magpainit ng maraming tubig, tsaka dahan-dahan din sa paggamit ng hot water, mga kahuman, mga ka-person, kasi baka mapaso tayo. And ayun nga, pagkatapos katayin ng baboy, ayan, kailangan buhusan ng hot water and then tsaka kuskusin yung mga balat nila at tsaka yung mga buhok nila, kailangan din magamit ng blade, mga kahuman, mga ka-person. Yung iba-iba yung paraan nila pag magluto ng lechon baboy or mag-ihaw ng lechon baboy, mga kahuman, mga ka-person. Ayan, medyo putik-putik yung ating lugar, wag niyo nang yang intindihin, mga kahuman, mga ka-person. Ayan, din sumama na din ako sa pagkukuskus at pagkikis-kis ng baboy natin para naman madaling matapos. And ayan nga, while nagkukuskus ako, ito naman si Hams, abala sa pag-video ng Marian Marian sa aming tatlo. Ayan, sobrang ganda naman ni Marian pag magkukuskus lang siya ng baboy. Ay nako, talaga tong si Hams. At saka nga pala, ingat-ingat sa pagkukuskus gamit yung blade, mga kahuman, mga ka-person, kasi alam niyo na bagong blade yan, baka masugatan tayo. Okay lang sana kung may holder yung blade. Ang tigas naman pagkasabi ko sa blade. <laughs> Ay, nako talaga. Ang hirap talaga magtagalog, mga kauman, mga ka-person. Kaya minsan pag nagvi-video kami ngayon, hindi same dati, na Tagalog talaga kahit matigas na yung dila namin or nahihirapan kami sa pagsalita. Hala, go, go, go. Pero kailangan talaga magtagalog kasi yung ibang nanonood is hindi nila maintindihan kung Bisaya yung ginagamit namin. Eh, yung mga Bisaya naiintindihan namin yung magtagalog. Kaso, pag yung mga Tagalog, hindi nila naiintindihan kung magbisaya full kami. Hay, ang hirap-hirap talaga, mga kauman, mga ka-person. Ang tigas-tigas kasi ng mga dila namin.
Pero chokes lang, kakayanin din yan. Ayan, so si Hams na naman yung ginawa kong Marian Rivera. And then, sinabihan ko si Hams na mag-ingat-ingat siya sa pagkiskis ng baboy, baka masugatan. At saka, pag masugatan yung baboy, mga kahuman, mga ka-person, tapos pag niluluto mo na yan, ang pangit na tignan kasi bibiyak na yan eh. At saka hindi na siya magandang tignan pag may ano, pag mahati mo yung balat nila or may sugat, mga kahuman, mga ka-person. Di ba? Ang kinis-kinis ng puwet ng ating pig. At saka mostly pala, mga kahuman, mga ka-person, pag maglilitsyon, yung ginagamit is nasa 25 kilos hanggang 30 kilos, mga kahuman, mga ka-person. Eh, kaso, ito yung nabili ni Mama at saka ni Papa kay Ai Ai. Si Ai Ai pala, mga kahuman, mga ka-person, yun yung kapatid ni Hamsa, yung medyo chubby-chubby pero sexy. Ayun, balik-balik tayo, 42 or 41 kilos na po yung baboy na nabili natin. Pero okay lang kasi depende din yan siya sa pagtimpla at kung paano gawin yung ating lechon. Ay naku, nakakatawa talaga itong effect na Marian na to. Kawawa naman to si Marian. Ay, kung kahit ano-ano lang ginagawa nito, nagkukuskus ng ano, nagpupunta-punta sa mga babuyan. Ay nako talaga. Ayan, so nakikita nyo, mga kahuman, mga ka-person, yung nilalagay ni Dodong is ano na yan siya, mga timpla-timpla. Ganyan, ganyan sila gumagawa ng lechon.
Wow!
Maraming timpla, maraming toyo. Tapos yan, nakikita nyo, uubusin naman yan, ipasok dyan sa loob. Mas maganda sana, mga kahuman, mga ka-person, na may mga shrimp or crabs na ilalagay sa loob ng baboy. Kaso wala tayong Dutch dito na naghihingalo na po yung ating bulsa. Kaya tipid-tipid na muna tayo. Ayan, so nakikita nyo pala si Brad Brad. Yan po si Charlie. Yung sinisibak niyang kahoy, mga kahuman, mga ka-person, yan yung gagamitin namin sa pagluluto ng lechon. Yung nagluluto pala sa amin always ng lechon, mga kahuman, mga ka-person, yan si Charlie. Yan si Brad Brad ko. Eh, kaso na-late siya kasi may trabaho pa siya. Then, ayan, yun, nagsisibak siya ng kahoy. Dati siya yung nagtitimpla niyan, pero same-same lang sila ng tinim. Parang napansin ko yung aking pagsasalita, mga kahuman, mga ka-person, same-same, like that, like this, like this. Parang nadala ko pa yung pagsasalita ko doon sa abroad dati. Hay nako, ang hirap-hirap kaya dati sa abroad, mga kahuman, mga ka-person, kasi kahit anong galing mo sa pag-i-English tapos yung mga kausap mo is parang ano, alam nyo na yung kung sino yung makaka-relate. Maawa talaga tayo, mga kahuman, mga ka-person. Ayan, yung ating figgy, ang kinis-kinis and sobrang ganda tignan ng ating paglilitsyon. Ayan, aside po sa kahoy na ginagamit, mga kahuman, mga ka-person, nagamit din kami ng buhok ng niyog. Yan po yung magandang gamitin pag maglitsyon. Ayan po yung result ng ating lechon. Di ba, mga kahuman, mga ka-person? Ang laki-laki. Tapos, Sobrang kinis and wala po siyang kahit anong biyak-biyak sa katawan, mga kahuman, mga ka-person. Sobrang init pa niyan kasi yun nga, naluto yan siya is parang late na din siya. Siguro mga 7 PM na to siyang naluto and then inahon agad and nilagay din diretso sa ating lamesa. Happy fiesta pala sa Señor Santo Niño natin, mga kahuman, mga ka-person. Sorry at na late po itong na-upload namin. Doon pala yung father ni, grabe naman yun, father. Andun pala yung father ni huMz, nasa likod ng mama ko. Yung mama ko is naka-Boracay, yung may flower-flower na green. So ayan, kailangan talagang magdasal bago kumain. Bad yung hindi magdasal tapos kakain diretso, yung grace natin. Ayan lang po, ganyan kasimple lang po yung ating handaan.
Dinuguan, chopsuey, at yung sotanghon lang po, mga kahuman, mga ka-person, at especially yung kanin. Thank you for watching, mga kahuman, mga ka-person. Tara, kain tayo! Ciao!